Ay, good evening, guys. Gabi na lamang gajud pa siya kahuman sa iyang trabaho oh. Unsa day na pa? Wa si Jay salig sa among suga kay nag-flashlight <laughs> si Jay kaugalingon. Bitaw oy, naghimo siya og pugon kay maghimo mig pandesal.
Pandesal. Pandesal.
Kay baling ulita man sa malunggay cheese pandesal.
Unsa pa?
O hopya. Ay, napaka-paborito niya ng hopya. So, naghimo siya iyang kaugalingong pugon. Ang baker ay si ako.
Pwede na siya Seleno, dual. Hindi.
Si Lane?
Ano?
Sure.
Pwede na?
Yeah, Maghimo ra ka dihag duha ka burner nga tag-as.
Tubo.
Oh, mao na iyang pagkaabalahan. Pangalawang araw na niya ito.
Pangatlo.
Oh, pangatlo na ba? Oh, pangatlong araw. Mali dai ko.
Saya ka dahil guys. Ano ka?
Tagalog.
Laila ka dahil.
Mao na ang iyang gi pagkaablahan. Apil po anig hakot-hakot sa bato. Hakot og bas.
Ako kung tagbaas ka karon.
Unta. Human na oy. Ay, gutruha.
Overtime man man eh karon.
Ha? Iyan na lang gipinis. Sa Martes na siguro ang sa taas. Ah, improvise pugon. Sa English, oven. Ay, dari ang among dirty kitchen. Among gikuha ang among kalan kay sabad daw sa iyang trabaho. Tarunga, tarunga finish kay aron jud manindot na siya.
Opo eh. Ano mo te? Katapos te. Yo yo na.
Wa naman kay kuan.
Pang yo te.
Wa na si Jay hinalo.
Pag
So, mao na na, guys. Pag nahuman na, i-update ko na lang kayo.
Unsa man na vlog o bulog?
Video.
Dapat habaan mo.
Hinabaan ko na. While waiting, nakaluto na ako. Ang aming ulam ay gulay. Ayan. Sitaw at saka puso. Tapos, nagluto ako ng pagkain ng baboy pang snack. Kasi sobrang ingay pag hindi binigyan, kahit hindi pa oras ng kain, kaya saging na lang ang kanilang snack.
Saging lang ang may puso.
<laughs> Saging lang ang may puso ngayon. Sobrang tibay talaga nito, oh. Ayan ang aking engineer, architect, isa pa, construction at saka mason. Masunurin. By the way, request ko yan. Gawa kami ng pugon. Lani, puhalan nako ang imong bikiri.
<laughs> Oo mo lang.
<laughs> Naa ko'y one-click driver, delivery, at saka ano pa?
Huwag kang maniwala lang.
Pick up. Okay guys, dyan na lang muna. Kaya ang aming bahay hindi pa tapos. Kalat, kalat everywhere.
Ito lang.
Oh, among TV maliit.
Bye-bye.
Bye.